Doctor Vito, ang sabi po kasi sa amin ng doktor namin ay kailangan daw po kaming i-refer sa ibang doktor or sa ibang espesyalista. Ang iba naman ang sabi is kailangan daw po kaming i-refer sa ibang hospital. From clinic, kailangan po daw namin magpa-confine or magpa-admit or kailangan po namin pumunta po doon para matest po kami at masiyasat po ng ibang doktor. Ito po ang rason. Number one is para tulungan po ang kapwa doktor na makonpirma ang diagnosis. Ibig sabihin po ang diagnosis is kung ano po ba ang tamang sakit po ninyo. Napaka-importante po sa amin na mabigyan kayo ng tamang diagnosis sa, sa kadahilanan. Number one is ma-improve namin ang outcome ng pasyente. Bakit? Para magkaroon po ng magandang patient satisfaction. Ibig po sabihin kapag alam nyo po ang diagnosis, madali na lamang po kaming makapagsabi sa inyo kung ano ang mga dapat nyong gawin, mga dapat po nating paghandaan, dahil nakumpirma po natin ang diagnosis sa pamamagitan po ng pakikipagtulungan po sa ibang doktor or espesyalista. Pangalawa kapatid is may mga diagnosis kasi na nare-require po ng isang medical specialist. So kung mapapansin nyo po, madami po kasing espesyalista po sa linya po ng medisina na nangangailangan po na sila po ang tutulong sa atin para makonfirma po ano po ba yung medical diagnosis po na meron po sa atin. Pangatlo kapatid is kadalasan kapag sa sobrang daming nararamdaman ng ating pasyente, hindi lang po iisang sakit o maraming sakit, kadalasan ang pasyente na rin po ang nagsasabi na sila po ay nangangailangan po ng medical opinion ng ibang espesyalista o kung anong espesyalista po ba ang nangangalaga po para sa kanilang mga karamdaman. Pang-apat kapatid, nire-require po natin or talaga pong ang mga doktor po ay humihingi po ng tulong sa kapwa doktor o sa ibang espesyalista, number one, para malaman po kung ano po yung mga co-management. Ibig sabihin, pakikipagtulungan po ito sa kapwa doktor. Kadalasan kapag kayo po ay na-confine sa isang hospital, ang nag-handle sa inyo ay cardiologist, at napansin po niya na kailangan niyo ipa-endoscopy, i-refer po niya kayo sa gastroenterologist para ma-evaluate kung kailangan. Tapos number two, sa evaluation kasi, sila nag-i-evaluate kung kailangan niyo po bang sumailalim sa mga therapeutic interventions or procedure or diagnostic procedure po. Ibig sabihin, therapeutic is merong ginagawang procedure para magamot ang isang pasyente or matulungan na gumaling. At yung diagnostic intervention or procedure naman po is para ma-diagnose. Example, meron po sa inyo ipapasok po na endoscope papunta pong bibig, papuntang inyong sikmura. Yun po yung diagnostic intervention. Para masilip po ng mga doktor ano yung problema niya po sa sikmura na nangangailangan po ng isang espesyalista na trained po para sa ganong particular na procedure.
Okay? And number five, kapatid, is para ma-facilitate natin yung navigation po from facility to facility. For example, nakita kayo sa clinic. Ang clinic naman po ay wala pong gamit para sa mga interventions na advanced. So yung mga basic procedure po kaya. So i-refer po kayo sa mas malaking hospital na meron gantong espesyalista po nang sa ganon matulungan po ang kapwa doktor para ma-establish po natin yung diagnosis at yung treatment ng isang pasyente. So ito po yung mga rason kung bakit po kayo nire-refer po ng ating mga butihing doktor. Ito po si Doctor Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.